Lorenzo Rellosa, Mayor, good afternoon po. And of course, ang kanyang Vice Mayor, no, si Honorable Wilfredo Baluis, no? At 10 ng kanyang mga kasama sa konseho, no, na nandito, yung ating mga sa Sangguniang Bayan members, ang ating SK Federation, mga members, kasama na rin po ang ating mga liga ng mga barangay na nandito po, no? Isa-isahin ko na po yung mga kasama ko dito sa table. Of course, ang ating Provincial Director ng DOLE, Director Guido Oresio, sir. Ang ating representative from the Provincial Fire Marshal, Fire Senior Inspector Cesar Morfe. Nais ko rin batiin ang ating Provincial Director ng DILG, Director J. Beltran, ang ating representative ng ating Governor Ramil Hernandez, Attorney Lawrence Basha, ang ating representative ng PD, no? PD Laguna PPO, Lieutenant Colonel Franco Alex Riglos. And of course, ang aking punong abala dito sa SIPS Declaration dito sa bayan ng Famy, ang commanding officer ng First Infantry, always First Battalion, Lieutenant Colonel Ruel Wamil. Palakpakan po natin siya. Siya yung naging instrumento para magkaroon ng katuparan ng ganitong ceremony. Nais ko rin batiin ang ating Regional Director ng Regional Office ng NICA 4A, Director Nino Anthony Balagtas. And of course, ang representative ng ating CDA, Mr. Romel Mabilangan. So, palakpakan po natin ang ating mga kasama dito sa harapan. Yung kanina po, nagsalita rin si Ma'am Annabel Sabado, no, ng Hands of Our Children. And of course, ang iba pang mga nandito, no, kawani ng LGU ng Famy. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po, magpapakilala po, no? Ako po ay si General Balaoro. Ang aking unit po, ang 207 Infantry Brigade, ay nakakasakop po ng almost the entire Calabarzon. Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, and half of Quezon, no? First and second district of Quezon. So, yun po yung ating area of responsibility. At ito po, natutuwa po ako ngayon. Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Famy para i-celebrate or I-declare, no, na stable internal peace and security na po ang ating bayan. Ito pong ating ginagawa ay alinsunod ito sa EO 546, no, na yun naglalayon na ang ating mga lugar ay magkaroon po ng sort of parang handover of responsibility. Yung tipong bibigyan po natin ng lead role ang ating local government unit, kasama na po ang ating mga kapulisan, pag sa usapin po ng kapayapaan, seguridad, at yung tinatawag naming internal security. No? Ang bayan ng Famy naman ay for so long a time ay nagkaroon ng, nakikita naman natin na matahimik siya, wala na pong kaguluhan dito ever since, no? And ito po ay magandang sinyales, no? Para po sa ating minimithi na pangmatagalan na kapayapaan. So ito pong gagawin natin mamaya na mga pledge of commitment, ito pong gagawin natin na memorandum of understanding na signing o paglalagda ay sana ay hindi po magtatapos yung ating responsibilidad ngayong araw sa paglalagda ng Pledge of Commitment saka ng MOU, no? Signing. Dahil po, ito po ay supposedly simula ng ating mas malalim at mas mahalaga na responsibilidad, no? Marami po tayong dapat na pwede pang mai-contribute, no? Maipabahagi, no? Para magkaroon talaga po ng pangmatagalan na kapayapaan dito sa bayan ng Famy. Ang mangyayari lang po ito sa partisipasyon, kooperasyon ng bawat isa. Bawat isa po tayo rito, lalong-lalo na po ang ating mga kabataan. Ako'y natutuwa na marami po tayong mga kabataan ngayon dahil tulad ng nabanggit kanina ni Mrs. Sabado, ito na po ngayon, no, ang kumbaga last ditch effort. Kumbaga pang last na ano na lang, no, attempt ng CPP-NPA na mag-recruit ng miyembro. Dahil po sa inyo pong kaalaman, ang manpower, yung membership po ng mga members, no, mga kasapi, aktibong kasapi ng New People's Army sa buong Pilipinas ay simula po ng 2010 ay dwindling na, pababa na po ng pababa, no? Sa ngayon po, mga iilan na lang po yan sa buong bansa, no? May ilang lugar na lang po na mayroong concentration, may konting mga armadong grupo. Dito po sa Calabarzon, nandito na po sa boundary natin with Bulacan, sa northern part. Sa southern part naman po, yung Quezon and Bicol boundary naman. And in fact, nandun na po sa Bicol yung Remaining, yung tinatawag nating remnants, no, ng mga armado na nandito po sa Southern Tagalog Region. So, madaling salita, nandun na po tayo. Malapit na po natin makamit ang zero at pangmatagalan na kapayapaan dito sa buong rehiyon, no? Hindi lang po ito dito sa lalawigan o sa bayan ng Famy, no? Tayo po ay nandun na, no? And in fact, lahat na po ng mga probinsya, lalawigan dito sa Calabarzon ay nagdeklara na po ng stable internal peace and security. Ang naiwan na lang po ang Rizal dahil meron pa silang dalawang bayan doon, no? Bayan ng Montalban saka ang lungsod ng Antipolo na hindi pa nadideklara. Pero by next week po, naka-schedule na rin po sila. So hopefully, matapos po natin to bago po mag-file ng mga certificate of candidacy sa October. Kasi alam ko, medyo busy na po ang ating mga LGU during that time. So ako po ay nagpapasalamat sa ating butihing mayor, no, for accommodating, for hosting this event. Very memorable, a milestone for us, no, doon sa bayan ng Famy. Napakahalaga po nito, tulad na nabanggit ko kanina, lalo-lalo na sa ating mga kabataan at sa ating mga magulang, dahil napakalaki po ng inyong responsibilidad. Huwag na po nating hayaan na ang ating mga kabataan ay mabiktima, ma-recruit, no, sa maling daan, no? Malihis sa maling daan, no? Yan po, kailangan po talaga nito ay laging pagmamatsyag, pag-supervise ng ating mga magulang. Dahil po ang ating mga bata naman, eh, alam naman natin na may mga kanya-kanya silang mga activities. Pero kung hindi po natin sila nagagabayan, na mo-monitor, na supervise on a daily basis, baka po sila ay mapariwara, no, at mapunta doon sa mga nabanggit kanina ni Mrs. Sabado ng mga grupo na walang hangad kundi i-manipulate o i-radicalize ang ating mga kabataan para sumapit sa kanilang grupo and eventually hahawak ng armas para mag-NPA. Huwag na po natin payagan na mangyari po yon dahil tulad ng nabanggit nga kanina ni Mrs. Sabado, wala pong magandang naging kahinatnan ng ganong pong paraan. No? Marami po tayong paraan na ang mga issues, ang ating mga suliranin ay nabibigyan ng karampatang mga solusyon sa mapayapang paraan. Hindi na po natin kailangan humawak ng armas para labanan ang ating gobyerno. Nandito po ang ating iba't ibang ahensya ng pamahalaan para matugunan, no? At mabigyan ng solusyon ang anumang ating mga issues o mga suliranin. Dahil lahat naman ng mga bagay na to ay napag-uusapan.
Sa mapayapang paraan. So yun lang po ang kailangan nating i-disseminate, no, sa ating mga kasama, no? Ipabalita sa ating mga kasama, sa ating mga kapamilya, sa ating mga kamag-anak, no? Ating mga kamag-aral, no? Sa ating mga estudyante na nag-aaral pa. Dahil napakalaki po ng ating magagawa kung tayo po ay nagkasama-sama sa iisang adhikain, alam ko na meron po tayong mararating. So yun lang po. Muli, maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat.